Yes, magandang hapon. Welcome back. Nandito na naman tayo sa Pasonanca. At ito yung lugar na merong mga tusok-tusok, paghapon. Ayan. Namumungit pa yung iba dyan, pero hindi ko kopyahin yan. Pangit yan. Ayan, ito yung bahay dito niyan sa tabi ng Pasonanca. So, pababa na kami going to, <coughs> ano to? Santa Maria. At Tumaga. Pangit. Ayan. Ito yung ginagawang may flood control. Hanggang ngayon, wala pa rin natatapos ang flood control. Hoy, DPWH. Gawin naman ninyo ang inyong mga trabaho. At wala. Sa ngayon, ayan, oh, baha pa rin. Ayan, baha. Pero pag umapaw yan, dali na naman ang mga bahay dyan sa gilid. Ayan, hanggang dito lang siguro nila ginawa. Ano ba yan? Yan ang flood control nila. Ayan, ayan, ganyan kataas. At meron pang sa taas na ano, walkway na tinatawag. So, hapon na, mga kababayan. At ito ay pauwi na rin po kami. Sa mga nanonood ng aking maikling vlog for today, good afternoon po sa inyong lahat. Ayan po yung sa tabi ng kalsada. So yan. Kahit ganyan-ganyan sila, mga mararaming pera yan. Kasi may tindahan. Ayan po. Thank you.